Bye-bye mga bata, aral kayo maigi. Pinauwi ko na talaga sila, you know? <laughs> Two years ago, nakasama ko ang mga Aeta ng Porac, Pampanga sa aking kaarawan. Bagamat bumabagyo noon, maraming mga bata ang sabik na sabik na sumalubong sa amin. Mula noon ay hindi ko na nalimutan ang ngiti ng mga batang Aeta. This year, muli kaming babalik sa mga Aeta ng Porac upang mamahagi naman ng school supplies. Nabuo ang ideya ng pedal para sa mag-aaral sa maliit na opisina ng Kuya Bikers Group ng The Medical City. Simpleng gift giving na lumaki, nang lumaki, nang lumaki, nang lumaki hanggang makaipon kami ng two hundred packs ng school supplies. Ito ay sa pagtutulungan ng lahat ng siklista ng ospital. Good morning, good morning, good morning, good morning. Yan, apat kami, kaya apat na good morning din. Good, good morning! <laughs> Kasama ko si Kuya Arman, Kuya Melchor, tsaka si Coach Ian. Papunta kami ngayon ng Porac para mamigay ng school supply sa mga Aeta.
Your mission, should you accept, is to bike for ninety kilometers to Porac, Pampanga and look for Doctor Fitz.
Hindi pa rin tapos tong kalsada, dalawang taon na to. Ito yung, yung dinaanan namin nung una kami nag-Porac, twenty twenty. Ayan, di pa rin tapos oh. At inabot na nga kami ng liwanag dito sa Guiguinto, Bulacan. Bukang Liwayway sa Bulacan. Ayan, twenty twenty lang yung takbo namin. At tuwing twenty kilometers, nag-break din kami. Ayan o. Saging break dito sa Guiguinto. Niluto pa ni Kuya Arman yan. Si Pusang Mister Suaves.
Ang cute. Ihi break muna kami dito sa Shell sa may Malolos. Coach Ian T V, di ba? Coach Ian, malapit na tayo sa ano, Huste.
Malapit na.
Huste, ayan oh. Huste. <laughs> Este, Malolos. Nihintay lang namin si Kuya Mel. Jumijebs muna siya. <laughs> In-announce na.
May plus ng ano eh.
<laughs> Ayan oh, sa Shell oh. May paradyo ang Kuya Bikers oh. Welcome, Cebu Pacific. Paalala sa mga pasahero, bawal iuwi ang kumot. <laughs> Good morning, Pampanga! Ito na yung rotonda na kakaliwa namin. Pag diniretso yan, Angeles. Dito kami sa may kaliwa. Dito na kami sa may Metropolitan Cathedral. Mga malalaking truck. Ito, tara. Medyo nakakatakot ang tumawid dito dahil lalaki ng mga truck. Natipid-tip, bibili na lang ng malaking tubig tapos i-refill na lang namin yung mga water bottle namin.
Change of plans. Take a detour to Santa Rita Eco Park.
Dito na kami sa D K. Malapit na kami kumanan. Last time na nagporac kami, doon kami dumaan sa Santa Rita, sa bayan. Ngayon dito kami dadaan sa papuntang Eco Park. Yan na yung kalsada ng Eco Park, oh. Sabi ni Doc Nino, dyan kami dadaan eh, para mas maganda yung view. Tutuntunin namin yung ilog. Less yung traffic daw dito, sabi ni Doc Nino eh. Kung doon kami dadaan sa Santa Rita, may palengke pa doon, may bayan, madaming tricycle. Dito puro mga nagbabike na lang.
Pangatlong ride ko na dito sa Porac at ngayon ko lang na-discover itong daan na ito. Mas maganda siya kaysa doon sa bayan. Na-allergic ka na sa ano. Bulaklak rin ng kugon. Ito pala yung bisikletahan ng mga tao sa Santa Rita, oh. Santa Rita Eco Park. Ayan si Doc Nino.
Hi!
Mission completed.
Morning!
Welcome to my vlog.
Pahinga muna tayo. Tawag pangalan.
Ayan mga bayan bro, after six hours of biking, nakarating na tayo dito sa Porac. First stop namin dito sa Jem Jem's Lutong Ulam. Ayan, kasama namin si... Kayo si Ate Jem Jem, no?
Opo.
Sister-in-law din siya ni Doc Nino. Siya po ang nagluto ng mga pagkain na kakainin namin for today's video. <laughs> Thank you po, Ma'am Jem Jem. Bisitahin niyo po sila dito sa tapat ng Jose Songco Hospital, um, Porac, Pampanga.
Porac,
Ayan.
If you don't keep it moving, you're gonna die. You gon' die. Run it, pray to God you stay alive. Stay alive. The weak are prey and only strong survive. Strong survive.
Doc Nino! Woohoo! Doc Nino! Bili po yelo. May matigas na na yelo. Tara, pasok na tayo. Parang bahay ko eh. <laughs> Ako na nagpapasok. Oo. Oh. Shala, oh, may pabambu. Ah, dito kami mag-park? Okay. Dito na kami sa bahay ng brother-in-law ni... Ang Kuya Bikers ay nakarating na dito sa Barangay Palat.
Sa Pasig may Palati.
Dati galing na ako dito sa may Balubad. Doon sa may Mekeni. Alam mo yun, Dok ninyo? Pinatang ko yun eh, yung ano ng factory na Mekeni. Tamang-tama lang na ano, alas dos kami umalis, hindi ganun kainit. Oh, pak, may paswing. <laughs> Antok na. Ayan no, si Kuya Arman, galing pa yan ng two to ten na duty oh. Nakauwi alas onse yung bahay, tapos nag-ride alas dose.
Walang tulugan.
Guys, mag-house raid daw po tayo. Hello po, good morning po. <laughs> Kayo po yung mother-in-law ni Doc Nino po.
Enjoy kayo dito, ah. Mag-enjoy.
<laughs> Ang ganda ng bahay niyo po. Meron silang mini pool dito. May mini pool.
Hindi.
Ito po ang kanilang kitchen.
Ito.
Sinampalukang kambing yan ah.
Siyempre!
Sarap.
Ito, Master Chef.
Master Chef R J.
Ito sa YouTube yan ha.
<laughs> Makikita ka na sa ano, K M J S. Joke.
Hashtag K M J S na yarn.
Ayan po, may itik. Pumatay pa po ng itik.
Hindi, bibi yan.
Ah, bibe. Ang laki namang bibe niyan.
Yung itik mali.
Alaga nyo? Ang lago ng papaya nyo?
Oo. Yan, yung pagka kailangan tinola, prutas.
Ang galing. Ang lalaki ng papaya nila. May mini playground. May talong. Kung kailangan mo ng pangtorta. Ano yan?
Itik.
Ah, itik. Yan ang itik pala. Saan naman galing yan?
Pugo.
Pugo to? Ah. Oli!
Pinagupit yan. Ang ganda ng balahibo yan.
Kaya pala, linis niya tignan, oh. May basketball court, billiard, dart, may mini bar, oh, may bisikleta, oh. Siklista din siguro brother-in-law niya, ni Doc Nino, oh. May hamster. Ano, patay na ba yun? Uy. Tulog lang siya, guys. Akala ko patay na.
What? Ginagawa mo?
Time for Operation Pedal para sa Mag-aaral. Deliver supplies to Katutubo Elementary School at eleven hundred. Awaiting you there is Teacher Remy.
Hawak. Ayan na, guys. Bababayan, lusong sarap. Woo! Sarap ng lusong. Nilusong namin ito ng bike eh. Mas ang ganda ng bike. Ayan, daming aratilis dito. Sayang yung aratilis, hindi kinukuha ng mga bata. Ayan o, aratilis guys oh. Katutubo Village Elementary School. Naray, butas-butas yung daan. Yung mga kaibigan nyo, ayain nyo. Ay, madami na pala sa loob. Naghihintay na pala yung mga bata doon, oh.
I love you.
Hello.
Nandito kami ngayon para mag-abot ng konting uh, regalo. Regalo. Para Lagi kayo mag-aral, okay? Pagdating sa school, gagalingan natin, no? Saka lagi makikinig sa ating mga teachers at sa ating nanay at tatay. Okay? Okay, good. Kuya! Sam Milby, yan. Kuya, ako si Jonas, Jonas Brothers. <laughs> Kuya Elvis. Kuya Mitch! Kuya Richard! Kuya Aman. Kuya
Galit yung isang bata sa harap eh.
Kuya Ian.
Ate?
Maricar! Anong oras kayo pumunta dito? Alas dos pala, alas na! Sobrang aga, walang tulog.
Nasaan ba yung tubo?
Alas dose pa kayo dito? <laughs> Dito na kayo natulog. <laughs> Hep hep hooray, alam niyo ba yung alam niyo yun? Nanonood kayo ng Wowowin. Pila kayo dito. Kikilalanin muna namin kayo. Anong pangalan mo?
Russell po.
Ah, Alberto.
Alden.
Dito pala si Alden.
And si Josh po.
Yun. Sai Sai.
Princess po.
Princess.
Lovely.
Lovely?
Romina.
Mina. Pagka natutukan kayo ng mic, hep hep. Hooray. Alam niyo na yan. Sige, practice muna tayo. Lahat naman kayo nanonood ng Wowowin? Oo, oh, pamilyar. Ah, sige, sige. Practice muna ha. Ah, gaganon ako.
Ay, sorry, sorry.
Hooray.
Atras kayo na konti para
Magkakamali. Ah, out. Ready na kayo? Makapag-practice na tayo. Huwag niyo tapatan ng mic ha. Alert dapat kayo. Oh. Nasira yung mic. Wala akong pambayad. <laughs> Dikit-dikit. Yan. Wala na, titilapon na na. <laughs> Okay. Oh, may consolation ka galing kay Doc Pete. <laughs> Natatawa si ano, Princess. Nag-almusal naman kayo kanina umaga? Ayan, kailangan nag-almusal lang bago pumunta ng school. Nalito na. Nalito si Lovely. Okay lang yan. Mayroon ka pa rin premyo kay Kuya Pete.
Ayan, meron ka ng ano, soft toy, kangaroo. Sige, lapit-lapit kayo. Alberto, si Zaizai, si Princess, Romina, ang dragon. <laughs> Okay. <laughs> Kuha ka dun kay Doc Vic. Ayan, tatlo. Tres Marias. Tatalikod ako para kuwari din nyo alam kung saan tuturo. Dito, lapit ka kay Doc Vic. Okay, sige, sige. Oh, may na ano, nahulog na bunga. Ay! <laughs> Okay, ang panalo ay si Zai Zai. Tama na Zai Zai ang name mo, di ba? Anong grade ka na? Ha? Grade three. Wow, grade three. Yan. Kaya pag, pag nangihiram din yung mga kaate mo, makakahiram naman sila. O, madami yan, di ba? Okay. O, tapos na ba ang mga kinder? O, pila ng maayos. Sino pang grade one? Mga babae. Yan. O, o grade one na. Kayo. Hi. Nice meeting you po. Sana, ano, balik po kami. Opo. Sige. Bye-bye mga bata. Aral kayo maigi. Pinauwi ko na talaga sila. You know? <laughs> Nagsimula bilang isang ideya, isang ideyang waring isang bola ng nyebe na unti-unting lumalaki habang ito'y pababa. Hindi namin akalain na sa maiksing panahon ay maisasakatuparan namin ang isang ambisyon. Ambisyon na makatulong sa mga batang Aeta na salat sa pribilehiyo. Di namin alintana ang siyam na pung kilometrong pagpadyak makarating lamang sa Katutubo Village sa Porac, Pampanga, sapagkat alam namin na sa bawat pagpadyak ay kasama namin kayo. Ang Kuya Bikers ng The Medical City at two hundred na estudyante ng Katutubo Village Elementary School ay lubos na nagpapasalamat sa inyong mga tulong at oras. Sa Kuya Bikers, kay Doc Fitz Capio na aming dentista, Coach Ian ng Coach Ian T V, Kuya Arman, Attorney Sam Caponong, Kuya Elvis, Kuya Melchor, Kuya Nikki at sa lahat ng Kuya Bikers, kay Sir Carzon Cortez, Sir Miko Falcone, Soren Campo, sa Lumanlan Kapitli Capio Family, Jubel Harvey Kapitli, Jem Lumanlan ng Jem Jem Store, Joanna Capio, Johara Arapeles, Tristan Capitli, Peter Capitli, Jewel Arapeles, Jeshen Arapeles, Nairon Valencia, Aiko Valencia, Ethan Valencia, Estrella Lumanlan, Mamitel, R J Lumanlan, Clara Victoria Capio, Ate Sally, Ate Susan, Kapitli Trading, Bites and Finds Shopping P H, kay Doktora Angela Morada, Doktora Edsel Serrano, Doktora Evelyn Gonzalez, Ma'am Kat Parafina, Maricar Cruz, Luis Bautista, Rachel Carlos, Carminel Granale, Ruby Ariola, Arvil Pimentel, Jomar Fuentes, Julie Piansay, Beverly Bacolod, Ma'am Rachel, Miss Anserin, The Medical City Employee Association, Sir Oliver Maceda, Victor R. Potenciano Medical Center Cooperative, Ma'am Patricia Wagan, Mariel Jimenez, V R P O M D Staff, Active One Health Robert Canilao, Cyril Adzuara, Alan Ansale Esquilio, Cubs Basketball, kay Coach Leo Molina, Coach Roy Fuentes, John Vincent Orolfo, sa Katutubo Village Elementary School teachers, Ma'am Remy Katindig, Teacher Lizelle, Teacher Pat, Teacher Cristel, Teacher Veronica, at sa marami pang iba, maraming salamat po.
Para sa Near the Metro Bike Adventures and song covers, follow, like, share, and subscribe to JoBro T V Facebook page and YouTube channel.